Hi guys, good morning everyone.
Good morning.
Welcome to my YouTube channel from Tatay Gimmy, Libreng Taho.
Hello po. Maraming salamat po kay tatay.
Ayan guys,
Salamat po kay tatay. Sa libreng
tanungin po natin sila. Ah, sila po yung ating binigyan ng taho libre. Tanungin ko lang po kayo. Ah, ma'am, nagbigay po ba kayo ng bayad?
Ay, hindi po.
Hindi po.
Ma'am, nagbigay po kayo ng bayad?
<laughs>
So ayan guys, yung ating binigyan ng libreng taho. Para lang po ipakita ko po sa inyo kasi napakarami po ng mga nagbabas kay Tatay Gimmy na libre taho daw pero may bayad. Ah, ayan po talaga, eh, kapag hindi po sila nanonood ng aking vlog, natural lang po sila magbayad at hindi po sila nag-subscribe.
Kaya guys, pag nakita niyo si tatay, manood kayo ng vlog niya.
Natural.
Tama, tama. Nood po kayo ng vlog ni tatay.
Kasi po, hindi naman po ako mayaman, milyonaryo na para mamigay lang na mamigay. Doon po ako aasa sa vlog para mayroong views. At sana panoorin niyo po yung vlog ni Tatay Gimmy. At wala po bayad ang manood ng mga vlog ni Tatay Gimmy. Para tulong nyo na rin po sa akin at saan pa kayo, nakakain na kayo ng libreng taho, nakatulong pa kayo. So kung nagustuhan nyo, ano ba yan si Kuya?
Thank you po, ma'am.
Kung nagustuhan nyo po yung video ni Tatay Gimmy, huwag nyo po kalimutan mag-subscribe, mag- mag-like, mag-share, mag-comment, at pakiclick ang notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga video.
<laughs> Subscribe na po kayo. High quality.
Hanggang dito na lang po. Mabuhay po kayo. And God bless.
Thank you po.
Bye-bye.